Aries with Aries, isang madamdaming kombinasyon. Hindi rin magpapasakop sa isa. Ang Aries ay hindi tungkol sa pagiging dominado. Ang Aries ay mapagkumpetensya sa iba at sa kanyang sarili. Asahan na ang dalawang ito ay magkalaban sa isa't isa. Ang mga salungatan at talakayan ay nangangailangan ng kompromiso. Ang pagbabala ay nagpapabuti kung ang mga panlabas na pagsisikap at mga responsibilidad ay magbibigay daan sa isa't isa.
Madalas mo bang makita ang iyong sarili na nag-iisa o kasama ang maling tao sa iyong kaarawan, araw ng mga puso, Thanksgiving o Pasko? Iniisip kung magbabago pa ba iyon? Makakahanap ka ba ng tunay pangmatagalang pag-ibig at katuparan? Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ay magbibigay sa iyo ng insight tungkol dito at higit pa. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.